Isa ka bang O F W and you're working hard for your family's future? Sana naman maiwasan mo tong top five money mistakes that can make you broke and poor.
Videos that will make you wealthy and debt-free.
Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Sa episode natin na ito, we are going to talk about the five pitfalls of an O F W when it comes to finances. Alamin po natin kung bakit mahalaga na pag-usapan to at bakit kailangan po natin ika nga iwasan to. Guys, kung may papel at ballpen ka, kung isa kang O F W, please get a paper and a pen, start writing these notes. And I want you to evaluate and check, baka nagagawa mo na to, or if not naman, pwede mo pang iwasan. Number one money mistake ng mga O F W, oversending or overspending for your family. Mm-mm. So, just to give you a perspective, may sumulat po sa akin, pangalan po niya ay si Maria, na hindi naman tunay na pangalan, sa Dubai. So, anong ginagawa po niya? Pinapadala po niya almost ninety percent ng kanyang sweldo at kita pabalik.
Ninety percent.
At, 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 ito po, sana naman po yung gastos po napupunta sa mga essentials, napupunta lang po sa gadgets, sa parties, mahilig siya tumulong sa mga ika nga nangangailangan. And then after, after fifteen years, na-realize niya wala pa rin siyang ipon after fifteen years working in Dubai. So, bakit ito nangyayari? Number one, kung ikaw ay isang O F W, ask yourself, dahil ba ito ay sa pressure that you need to provide all, not only the needs but the wants of your loved ones? Opo. So, sino po sa inyo ang guilty dyan? Type guilty. Na parang feeling mo talaga na, yun nga, pag hindi ka tumulong, napakasama mo. Di ba ito lang nga, I do believe na there's nothing wrong in helping others. Pero kailangan po, make sure lang na hindi mo kayang tulungan ng ibang tao kung hindi mo kayang tulungan ang iyong sarili. Do you agree? Di ba? You can never give what you do not have. So ano po naging consequence po nito? Ang magiging consequence nito, wala kang savings, wala kang investment para sa sarili mo in the future. So ano po mangyayari po dyan in the near future? It's either number one, aasa ka sa ibang tao, or number two, magmumukha kang kawawa. So that is number one common money mistakes, yung sobrang mapagbigay. Hmm, sino sa inyo guilty? Type na guilty. Number two, money mistake ng mga O F W, not building enough emergency fund. O, ano ibig sabihin ng emergency fund? Ito po yung buwanan na sweldo na kailangan mo itabi just in case na mawalan ng work, may pwede kang itawid, ah, for a few months. Yan ang exactly na nangyari sa isang O F W din sa taga Singapore na sumulat po sa akin nung panahon ng pandemic. So, since nawala yung work niya, nahirapan siya magbayad ng upa o sa kanyang flat sa Singapore. So, ano po nangyari? Kailangan niyang mangutang in order for him to survive kasi nga nawalan siya ng work. Bakit po nangyayari to?
Again, kung bakit nangyayari to, again, na sobrang mapagbigay, walang iniwan sa sarili, kaya yan po ang nangyari. Kaya alam mo guys, ah, ito lang, habang ikaw ay kumikita po dito, yung accident, yung pagwala ng trabaho, yung pagkasakit, it's not a matter of if, it's a matter of when siya mangyayari. Kaya mas practical kung tayo po ay magtatabi ng emergency fund. So at least po, ladies and gentlemen, para maiwasan na ito, three to six months. Number three money mistakes ng mga O F W kung bakit sila nagiging broke and poor, failing to invest early. Meron naman siyang nurse taga U K. Padala rin na padala, di ba, sa kanyang pera. By the time she retired, opo, ano po nangyari? Wala rin siyang investment. Meron siyang nakukuhang pension galing sa government. However, yung pension niya is not enough to sustain her lifestyle. So, kasi po, again, the reality is this. Tingnan mo ko, kung ikaw isang O F W, kung yung sinusweldo mo at saka yung retirement plan mo lang, kung gagastusin mo lang personally para sa'yo, ako ay naniniwala na pwedeng magkasya yung pera. The reason why hindi nagkakasya ang iyong pera at saka retirement fund kasi meron pang ibang tao ang umaasa aside from sa sarili mo. Agree o disagree? Type agree. Yan ang painful truth. Kaya ladies and gentlemen, kaya kailangan paghandaan po natin to. Okay, pang-apat na reason kung bakit nagiging broke and poor ang mga retiree is because of what? Living. Living the life while abroad. Oh, di ba? Especially pagka tayo ay nasa abroad. Kain sa labas, mga luxury bags, Black Friday, yung mga sale na hindi matatapos. So ano po nangyari? Bili-bili ng gamit, may mga bagong gadget, bagong damit, bagong sapatos, pero ano po nangyari? Walang naitirang ipon para sa sarili. So ano po nangyari? Alam mo na ipon? Sama ng loob at saka bilbil. Minsan pa nga may mga iba nagkakautang-utang pa. Guys, ito lang po ah, tatandaan po, hindi araw-araw ay Pasko. Yung kinikita po natin sa abroad ay hindi pang long term, hindi pang habang buhay. Because the moment you stop working, you stop earning. Agree? Kaya it's very important for you and me, lalo na yung mga O F W po, na kailangan mag-ipon po tayo. Pag nag-ipon po tayo, i-invest po natin yan. Pag in-invest po natin yan, para pagdating ng panahon, kahit di ka na nagtatrabaho, meron kang tinatawag na passive income. And last but not the least, the fifth money mistake na kailangan iwasan ng mga kabayan ng O F W is what? Trusting the wrong people with their money. Grabe. Nako, marami sa inyo guilty niyan. Na-experience nyo na ba nagpadala kayo ng pera sa inyong kamag-anak para mag-umpisa ng negosyo? So ano pong ending? Na-mismanage po, nalugi ang negosyo. So naubos ang pera nyo. Sino naman sa inyo guilty dito? Type guilty. Siguro nasasaktan na kayo sa episode natin na ito. Kasi yun nga, bakit ba nangyayari to? Kasi yung mga kababayan nating O F W na parating siyempre gusto nila na yung pera na lang nila ang magtrabaho para sa kanila, pinagkatiwala nila na hindi naman nila alam kung ano pinapasukan nila. Pangalawa, wala namang kasulatan. Pangatlo, di ba, walang monitoring system. So ano nangyari? Ending, nalugi na pera, nasira pa ang relasyon. Kaya nga, paano natin masosolusyonan ito?
Kapatid, alam mo, kung gusto mo talaga, mag-invest ka na lang sa mga safe, oo, sa bangko, o if not naman, sa Pag-ibig M P two. Ilagay mo na lang yung pera mo doon, that's number one. Kung gusto mo naman pumasok sa mga negosyo, may, mas maganda na ikaw na lang pagbalik mo dito. Again, ano yung limang major na pagkakamali? Oversending and overspending of money. Number two, wala kang emergency fund. Number three, hindi ka nag-i-invest. Number four, ubos biyaya, di ba? Kung anong bago, meron ka. Number five, nagtiwala ka sa mga maling tao. Sa lima na sinabi ko, saan po kayo talagang lubusan na tinamaan? Pakitype na lang sa comment section at mag-usap po tayo. Alam mo, bilang mga O F W, ang sakripisyo mo, kailangan talaga suklian ng magandang buhay pag nag-retire kayo. Sana naman maiwasan niyo itong mga money mistakes na ito so that you'll be able, you'll be able to retire comfortably and retire securely for the rest of your life. At para sa mga taong nagsasabi, Chinkee, gusto ko talagang maayos ang retirement program ko talaga. But you don't know where to start, how to start, good news. If you want, uh, a private coaching session with me or a group coaching session with me, please join us in our private community, yung T Y L. So, sa T Y L community, you'll gain access to proven strategy, expert guidance, at may supportive network na tayo para magtulungan tayo. Lalo na yung mga kababayan nating O F W. Ginagawa ko yan every single month. So, if you're interested to be part of this private group, this is not for free, this is a private group, please just type T Y L. T Y L, sa mga tao seryoso lang ha, or just go to the comment section and click the link to know more. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina ang susi sa pagyaman.